Tila sinadyang isinama ni Moira Dela Torre ang isang kilalang isyu na naging paksa ng usap-usapan sa kanyang latest Facebook post na may kinalaman sa aktor na si Sam Milby. Noong Sabado, ikalabinlima ng Pebrero, nagbahagi si Moira ng bagong update tungkol sa kanyang kanta na San Ka Na. Sa kanyang post, ipinagmalaki niyang available na ang official music video ng nasabing kanta, at makikita rin sa video si Sam. Ang caption ni Moira ay, "San Ka Na, official music video starring Sam at me out now." Ang mga netizens na may malisyosong pananaw ay agad na pinansin ang post ni Moira dahil sa pangalan ng aktor na Sam na nakatag. Ang ilan ay nag-assume na si Sam Milby ang tinutukoy niya, kaya't napag-uusapan tuloy ang kanilang relasyon dahil na rin sa mga dating balita na may kinalaman sa dalawa. Gayunpaman, sa mismong post ni Moira, hindi naman si Sam Milby kundi si Sam Concepcion ang tinutukoy ni Moira na kasama niya sa music video. Dahil dito, ang mga netizens ay nagkaroon ng kanya-kanyang reaksyon tungkol sa post ni Moira. Marami ang nagtaka at may ilang nagkomento ng may halong biro, tulad ng ibang Sam pala eh, na nagpapakita ng pagkalito at pagtawa ng mga tao sa sitwasyon. Dahil sa pagkakalito tungkol sa pangalan ng Sam na nabanggit sa post, nagkaroon ng ilang mga usapan na nag-udyok sa ibang tao na magbigay ng kanilang mga opinyon at komento. Ang post ni Moira ay nagbigay din daan para muling mabanggit ang relasyon nila ni Sam Milby, na tila walang kinalaman sa aktwal na post, pero hindi ito nakaligtas sa mga netizens na mahilig magbigay ng malisyosong interpretasyon. Sa kabila ng mga reaksyong ito, malinaw na si Moira Dela Torre ay nag-focus sa pagpapakilala ng kanyang bagong music video, at hindi niya inaasahan na magkakaroon pa ng koneksyon ang post na ito sa mga isyu na hindi niya naisip na muling babanggitin. Ang kanyang post ay nagbigay daan lamang sa mga usap-usapan na sa mga ganitong pagkakataon, tila hindi maiiwasan sa social media. Sa kabila ng mga reaksyon mula sa netizens, patuloy na nagbigay si Moira ng impormasyon at update tungkol sa kanyang mga proyekto. Sa pamamagitan ng kanyang social media, ipinaaabot niya sa kanyang mga taga-suporta ang mga bagong gawain at tagumpay sa kanyang karera. Gayun din, ang mga fans ay excited na makita ang video ng kanyang bagong kanta at suportahan siya sa mga darating pang proyekto. Puno ng saya at kasiyahan ang post ni Moira, at sa kabila ng mga malisyosong reaksyon, nagpapakita lamang ito ng epekto ng pagiging sikat at ang hindi maiwasang mga intriga na kadalasan ay nauugnay sa mga celebrity. Ano ang sa inyo sa balitang ito?